Okay, tatalon ako sa isa pa pong may kaugnayan sa halalan. Chairman Garcia. Hindi kita tatawagin Attorney Garcia, baka mapagkamalan yung iba. <laughs>
<laughs>
Yung pong sa issue ng mga banner, kasi binabanggit nyo po sa huling nabanggit na news item, na pati po yung sa privately owned na mga sasakyan or maging dun sa mga bumabiyahing mga bus in particular, eh bawal na rin yung mga naka-display ng mga pagmumukha ng mga kandidato. Paano po hanggang ngayon may nakikita pa kami, Chairman Garcia?
Ganito po, qualified po yung ating sinasabi dyan at baka po hindi tayo eksakto yung binanggit natin. Huwag naman yung buong bus ay pagmumukha po ng kandidato. Meron po tayo nakikita kasi, may kakilala ako, eh, buong bus kasi. Huwag naman pong ganon.
Po.
Ang sinasabi po natin, yung pong parang advertisement lang, diba po kahit naman sa bus, may advertisement kalimitan ng mga commercial, yung mga produkto.
Mm-hmm.
Ayan, pwede po magganon lang yung mga maliliit at dapat compliant sa LTFRB regulation. At ibig sabihin, parang nagpa-advertise lang yung mismong kandidato doon sa mismong bus na yon o kaya sa mismong transport vehicle na yan.
Mm-hmm.
Pero kinakailangan at hahanapin namin yung report ng kandidato sa Statement of Contribution and Expenditure. So technically, hindi po bawal. Pero dapat compliant doon sa LTFRB regulation.
Oh.
At number two, meron pong corresponding na amount na mare-report sa kanyang Statement of Contributions and Expenditures.
Mm-hmm. Mm-hmm. Pero ang lumalabas sa Chairman Garcia, hindi man, pero alam ko nakita nyo na to, eh, hindi man po buong bus, buong likuran naman ng bus eh. Yung pagmumukha ng kandidato eh.
May mga...
Di ba paglabag na yun sa, unang-una sa gastos?
Opo, pero...
Hindi lang po isang bus yun ha. Pangalawa, yung sukat na required ng COMELEC.
Ayan po, kaya po sabi natin, yan po yung medyo napakonvey na natin yung mensahe dyan sa kanilang kampo at sinabi po natin na ayaw na ayaw natin makikita pa yan sa mga susunod na araw. At syempre, gusto nating malaman, pati po yung company, kinakailangan mag-submit sa amin ng kanilang report kung magkano ang nagastos.
Mm. Mm-hmm.
Kasi kung talaga pong ilang bus yan, yung fleet na yan ng mismong bus company, eh, teka, hindi naman pwedeng isang lang ang presyo sa isang bus lamang.
Mm-hmm.
Kinakailangan yung kabuuan at hahanapin po namin ang resibo, Sir John, tungkol sa bagay na yan.
Kailangan pa po ba namin na picturean <laughs> o videohan ni Kuya Jopel yung mga makikita naming mga posibleng paglabag, Chairman Garcia?
Ay, wag na po. Pero alam nyo, ang maganda talaga, Sir John, Sir Jopel, ngayon, meron po tayo sa ating website yung pong ating yung mga kontra fake news. At the same time, meron din po tayong Task Force Baklas.
Mm-hmm.
Yan po, meron po tayong mga numero dyan. Ang maganda po ngayon sa mga kababayan natin, maganda po ipa-picturean nyo sa mga kalsada, sa mga nakikita ninyo, para po makikita natin before at saka after.
Mm-hmm.
Kasi kaagad namin susulatan yung mismong mga kandidato o yung kanilang campaign headquarters na ipatanggal yung mismong mga illegally posted materials na yan.
Mm-hmm.
At kung hindi po within 3 days, ay kakasuhan po namin sila ng election offense at disqualification.
Chairman, paano po itong mga incumbent, yung mga nakaupo ngayon na mga LGU official? Kasi meron yung silang mga mobile, di ba, na kumbaga wala pang eleksyon, may mga ando na yung pangalan nila, ando na yung mukha nila.
Ando na.
Sakop po ba sila sa ipinatutupad na polisiya ng COMELEC?
Sa kasalukuyan po, Sir Jopel, ganito po. Ang nagsimula pa lang po na kampanya ay sa national position, senador at saka sa party list. Ang local positions po ay sa March 28 pa lamang mag-start. Yan po ay very important yung mga date na yan sapagkat sabi ng Supreme Court sa kaso ng Peñera versus COMELEC, ang mga kandidato, ang mga nag-file ng kanilang candidacies noong October 1 to 8 ng 2024 ay hindi pa kandidato from the moment of the filing of the candidacies. Sila daw po ay kandidato lamang sa unang araw ng campaign period at yan po ay magsisimula ng February 11 sa national at sa March 28. So kahit po nakikita natin po yung pagmumukha ng mga kandidatong lokal sa ating pong mga, sa kanilang pong mga ambulansya o sa mga sasakyan, wala pa po silang nakukumit na violation. In fact, kung napansin nyo, kahit nung nagbabaklas ako, medyo masama ang aking loob, pakiramdam, sapagkat isipin nyo, nagbabaklas ka sa poste nung sa national candidates, sa party list, pagkatapos katabing-katabi, eh yung mismo sa local, hindi namin matanggal.
Yun lang.
Sapagkat wala pa kami technical jurisdiction sa kanila, hindi pa po sila kandidato.
So hindi kayo maaakusang discrimination, Chairman. <laughs>
Ayan po, at kapapasa lang po namin ng resolution kahapon sa anti-discrimination at therefore ayaw nating masabihan naman na parang may kinikilingan tayo.
Alright, malinaw. Actually, napakarami po naming gustong talakayin tungkol sa bagong guidelines. Kaya lang medyo natatalian ang aming kamay dahil sa oras. Pero nasa inyo pong pagkakataon, Chairman Garcia, karagdagang mensahe po sa ating mga kababayan, lalo na po sa mga kandidato ngayon. Go ahead, Chairman.
Sa mga kandidato po, Sir John, Sir Jopel, maging maayos lang po tayo, wag po tayong pasaway. Sundin lang po yung patakaran ng COMELEC at sa ating po mga kababayang botante. Alam niyo po ito yung tamang pagkakataon. Alamin natin ang ating pong ang pag-uugali ng mga kandidato ng liligaw sa ating boto. Hindi po ba kahit nanliligaw, tinaalam mo mabuti, ano ba ang ugali niyan, ano bang pagpinanggalingan niyan, ano ba ang background nito, upang tayo makapamili po ng tama. Huwag po natin sayangin itong pagkakataong ito dahil kapag sumusunod sa batas at patakaran ng isang kandidato, nararapat na mapusuan po natin sila.
Alright, bago ko tatuloy ang pakawalan ka, Chairman Garcia, kailan ba kita makikita at maririnig na galit?
<laughs> Alam niyo po, kinakailangan lagi tayong calm, Sir John, kasi alam niyo po dito sa ganitong klaseng trabaho, nako eh, tatanakang mabuti. Eh, kita niyo po yung buko namumuti na. Ayoko naman pati noo ko eh, kumukunot-kunot na.
At least nandiyan pa. Nag-iba lang ang kulay, hindi nawala.
Hindi, at least baby face. <laughs> Ah!
<laughs> Sir John, maraming salamat po.
Alright, Chairman. Thank you for being honest and sport, ha. Maraming maraming salamat sa pagkakataon. Good morning po.
Salamat po, Sir Jopel.
Ingat.
Mabuhay po. Sir, mabuhay po.
Alright, yan po mga kabalitan, kabalitaktakan. Lilinawin ko, ha. Chairman George Erwin Garcia ng COMELEC. Huwag mong tawagin, Atty. Garcia. Baka madali. <laughs>
Correct, correct.
At nagisuki na rin po natin yan. Lalo ngayon, may papalapit na midterm elections.
Okay.